First of all, thank you. I really appreciate the people who think that I am a Gen Z Total Performer. Kasi nung pinalabas po yung trailer, I saw one comment that said na I don't deserve the title. And I I didn't disagree eh. Kasi sabi ko, yes, I believe na hindi ko pa napapatunayan yung sarili ko na deserving akong matawag na total performer. Which is why I'm so excited for this show and I'm really giving it my everything. I'm really gonna give it my all. Kasi I really wanna prove then, also, more than to other people, for myself, na kaya ko to and I deserve to be called a Gen Z Total Performer. Kasi ito naman yung pangarap ko talaga eh. I, I, I've always wanted to be a pop star, a singer, a dancer, everything in the arts. So, yeah, so I've been training. We're so blessed that we have really good mentors here. Everyone, and everyone in the show is so supportive of each and every one of us. Lahat ng request, lahat ng hingin namin, talagang tinutulungan po nila kami. And ako naman po, on the side, syempre, kanya-kanya kaming homework. So, we all do our own research, non-stop. Non-stop yung pag-aaral. And sa mga bagay po na I know hindi ako masyadong magaling, like with dancing, doon ako nakatutok. Oh, I remember mga ano, three points!
Correct.
<laughs> uh, yun, that's something I feel like I lack also confidence.
Hindi, confidence nga daw.
So, yun din yung tinatry kong pag-aralan.
Mhm.
So, I have been taking lessons.
Mhm.
Prior to joining this, sabi ko, I'm gonna start taking lessons for ASAP din. So, yun, taking lessons, trying to improve in all aspects na talaga. So, yeah.
Uy, papasinungalingan ko yung basher na yan ha, dahil napakahusay ng unang performance ni Alexa.
Tsaka huwag ka maniwala doon.
Thank you. No naman.
Abangan niyo po yan.
No, I, I, I took it as constructive.
Mhm.
Na hindi naman ako yung, oh, hindi ko deserve. More on constructive na, sige, papakita ko sa'yo na deserve ko to.
Yan, lagot ka kay Alexa Ilacad.
Yeah. Sabi nga ni Ate P G, humanda ka.
Oo, para ka panahon. Yeah.
Todo na to.
<laughs> Yes.
Yes! Yes!
Oo, at dahil itodo na natin, may isa pang katanungan para sa'yo. Si John Bueno mula sa kumagpao dot com. Ang sabi niya, you are not new to singing or acting.
Hi, hello!
Are you very competitive?
You know, na-realize ko sa sarili ko, I'm not really competitive with other people.
Mm-hmm.
Pero sa sarili ko, I'm my worst critic talaga.
Mm-hmm.
Like, all that matters to me is what, how I performed, how I was able to present myself. Lalo na in, in this show, kasi I really know na sobrang galing. We're with champions here. Lahat may, ka- may kanya-kanyang naiaambag talaga on the table. So, yeah, yun yung Ano yung, I lost my train of thought. Oh my God.
Are you very competitive daw?
Am I very competitive? Sa sarili ko lang.
Mm-hmm.
More on myself talaga.
Pero would you say na yung background mo bilang child star, nahihinder ba niya yung pag-e-enjoy mo dito sa show? Or mas na-enjoy mo talaga to?
No. This is the greatest show I've ever been part of.
Ay.
I every every night, usually kasi lagi akong, I'm, I'm easily overwhelmed.
Wow. Mm-hmm.
So, nakikita ng mom ko na konting bagay nasa stress ako. Pero dito, nagtataka na siya, lagi akong happy! Lagi akong pag-uwi, ang saya-saya. So, feeling niya, niloloko-loko ko lang.
Paano ang dami mong libreng kape?
<laughs>
Y- yun isa pa, ang, ang, ang generous ng mga kasama ko. Pero yun, akala ng mom ko, niloloko ko lang to na hindi ko ginagalingan kasi ang enjoy na enjoy talaga ako. Sabi ko, aside from I feel like I am improving myself, it's so fun. I feel like I get to be different people every episode. I get to channel a different um, voices, talents. I'm learning. It's the total experience. Kasi sabi ko, I'm so happy talaga na I'm part of this show.
At yun talaga yung puso din naman ng Your Face Sounds Familiar. To just have fun, G V G V lang talaga.
Yes. Correct.
Being with these people, para akong libreng entrance sa comedy bar every episode.
Correct.
<laughs>
Oo.
I love it so much.
At speaking of comedy bar, kay Ate Peachy ang susunod na katanungan mula kay John Bueno ng kumagkaw dot com. Eto, English ulit tayo, Ate Peachy, ha?
Akong translator niya.
Miss Rufa Mae, what is your best asset that you will be bringing to the show? At what are, what are you willing to do to win this? And will you be using your own voice and not lip sync?
Asset na muna.
Go, go, go.
What's my mess?
One by one.
What, my first asset is my jewelry.
O, yung una muna. Ah! <laughs> Patingin!
That's my best asset and my necklace.
Ganda. Na para bang si Rose sa Titanic si Ate Peachy today.
Yeah, oo. Hindi naman chest, just the necklace.
Ganda. Ah.
Nakita niyo ba yung dump ko?
Yes. Ano pa? Ano the best asset?
Alin doon?
Ano pa? Photo dump? Oo.
Yung picture natin, Ate Peachy, with your best asset.
Oo, hindi ko pa nakita.
Oo, nalula si Alexa doon sa picture eh.
Yes! Nashock ako.
Hindi, naubos na lang naman yung damit. Ano, ano nga yung tanong?
O, yung next question mo, Ate Peachy.
But anyways, I'm happy you're happy.
Ano daw ang willing kang gawin para manalo ka?
Ako siguro i-enjoyin ko na lang. Hindi ko na pinapangarap manalo ngayon, sa championship na lang.
Bibigay na lang sa championship, yes.
Championship. Basketball pa.
Yes.
Pero nakita kita parang inaabutan mo si Akira para ibigay yung point sa'yo.
Oo. Grand final.
Ah.
Yung judges, inaabot ka niya.
Oo, hindi ah. Kahit kailan wala akong pinakiusapan dito ah.
Ah.
Si Kuya Ogie, nakita ko may inaabot ka.
Hindi ako nagbabaksak.
Walang bagsak-bagsak. O eto, meron pa siya isang question, ate.
Hindi.
Magli-lip sync ka daw ba? O ano, live singing?
Ah, hindi. Bawal eh. Hindi. Ah, bawal daw.
Pantay ang laban. Live lahat. Oo.
Live and alive.
Correct. At saka ang tagal talaga nilang pinaggugugulan talaga, ano, yung preparation para sa susunod na ano.
Alive, alive. Kaya maganda, maraming natututunan. Tsaka masayang masaya kami. Kami lang ah.
Kasi kayo lang. Hindi kami kasama, ate.
Hindi ka, hindi, masayang masaya kami, siyempre.
Correct. Oo. Thank you so much.
Kaya parang hindi kami nagtatrabaho.
Mm-hmm.
Parang Bandingan, gano'n.
Correct, oo. Thank you so much, Ate Peachy!
Make up, make up, ganyan.
Oo. O, eto naman, para kay Kuya Vhong at kay Kuya Jhong mula kay Chad ng Manila Feed. Ang sabi niya, can you share some funny moments behind the scenes sa shoot and give us a teaser ng mga dapat abangan ng viewers regarding the transformations? Ay, may mga pwede ba i-chika?
Ah, hi Chad, thank you sa sa sagot. Wow, sagutin ko.
Thank you, Chad. <laughs> Hindi, una sa lahat, ah, kung nakita nyo kanina, meron na kaming transformation ni Jhong.
Madami, nako.
At hindi lang natapos doon, meron pa rin kaming transformation ni Kuya Jhong na pwede namin maiambag dito sa Your Face Sounds Familiar. Tapos, siguro idagdag na rin natin yung kulitan. Kumbaga, ang nahirapan nga daw yung editor nung ah, Your Face Sounds Familiar kasi sobrang haba. Parang ayaw niya i-cut yung mga masasayang nangyayari behind the scenes, tsaka mismo during the takes.
Mm, yes.
So parang, kumbaga dapat yun, kung merong ipapart two mo pa yun, eh gagawin. Kasi sobra, kaya nga tuwan-tuwa ang management. Actually, talagang pinagmamalaki ng management itong Your Face Sounds Familiar sa pagbabalik niya, nakaabang-abang talaga dahil sobrang talented nitong walo na to.
Yes. Nag
Hindi, <laughs> kasama ka doon sa walo. Wala lang si Akira, pero kasi wal, ilan kayo ngayon?
Seven.
Seven. Kasi at, as one nga pala.
Plus one sila.
O sige, sige, nine na. <laughs> Hindi, kayo lahat. Kayo lahat. Kayo lahat. Kayo lahat. Kumbaga, pa- mapaproud ka eh. Kumbaga, titingnan natin. Yung iba kasi feeling ko, sasabihin, oh, ba't siya nandun? Ba't siya nandito? Meron po silang ah, galing, kaya ba't po sila nandiyan walo o siyam sila? Kasi napaka-talented po nila lahat.
Mm-hmm.
At kami ni Kuya Jhong, ito rin po yung silbi namin.
Mm-hmm.
Kaya po nandito kami sa Your Face Sounds Familiar.
Tsaka gusto lang namin sabihin sa mga ka-familiars na pag napanood nyo itong ah, Your Face Sounds Familiar, bukod sa mamamangha kayo sa talent nitong mga ah, celebrity performers, walang humpay din sa katatawanan.
Ayun na.
Walang humpay din sa katatawanan.
Totoo yan.
So, sayang dahil napakahaba nung, nung, nung tinake namin pero kailangan putulin para sumakto sa oras. Pero busog na busog sa katatawanan. Ultimo pati mga jury talagang nagpa-participate.
Yun, oo. At saka abangan nyo, kasi syempre ang Your Face Sounds Familiar, hindi pwedeng basta papasok ka na lang. Merong rite of passage na ginawa itong si Kuya Vhong at si Kuya Jhong. At abangan nyo ang kauna-unahan nilang transformation aside from dun sa Lady Gaga at Bruno Mars na ginawa ninyo.
Yes. Meron pa, meron pa kaming ah, gagawin. So, abangan niyo po yan.
Abangan nyo, ginaya ko po si Jhong.
Pakaabangan nyo. Nagbaliktad kayo.
<laughs> Baliktad kami. Oh.
Nung nakaraan, ginaya na kita. <laughs>
Thank you so much po kay Sir Chad. Pero meron pa siyang katanungan para sa lahat naman ng ating mga celebrity performers. Ang chika niya, among all of the transformations you've done so far, can you give us a glimpse ng experience o ano yung dapat abangan? Si ano, si Jarlo.
Ah, ano po, ah, syempre yung ano po, ah, <laughs> kasiyahan namin sa episodes, yun definitely kailangan po abangan. Pero sa transformation, individual ba dapat? As in yung sa akin?
Mm-hmm. Mga personal experiences, mga may kinatakutan ka ba sa iyong ginawa?
Ah, siguro yung pinaka kaabang-abang po is pag nalagyan na kami nung ano, prosthetic. Kasi talagang nagtra-transform kami.
Yeah.
And bilang ako po yung pinaka-veterano sa aming lahat.
Wow.
<laughs> Hindi, joke lang po. Dahil sobrang bago po ako, talagang lahat po nung uh, experience ko from start to end ng taping, talagang ano siya sa akin, napaka-exciting.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yan. Pero yung prosthetic talaga yung pinaka, I think, kailangan yung abangan lahat.
Saka naaalala ko yung itsura ni Jarlo habang nilalagyan siya nung kanyang bald cap. Nasasaktan ka.
Yes, yes, opo.
Di ba?
Nahihila dito.
Oo. Tiis para sa kompetisyon.
Yes, of course.
Oo. Si Jason.
Ako agree, yung ano talaga, yung transformation talaga, kailangan abangan ng mga tao kasi yung mga ibinigay sa amin ng mga icons, halo-halo talaga. May mga iba na medyo similar dun sa ano namin, style namin sa pagkanta, pero may mga iba na talagang opposite. As in, ibang-iba talaga na na-challenge talaga kami as mga performers na paano ba namin gaga- gagawin tong icon na to kasi talagang ibang-iba sa style namin eh. Tapos marami kaming iisipin pag nag-perform kami, yung boses kailangan magaya namin, yung mga movements, kung paano kami gagalaw, kung paano ka, paano kami mag ano, mag, paano kami kakanta, paano yung mga nuances namin. Hindi lang kasi siya basta gaya lang ng boses eh. Talagang i-ano namin eh. I- i-imbibe talaga namin.
Emulate.
Emulate talaga yung ano, yung icon.
Oo.
So yun ang kailangan talaga nilang abangan. Eh, very, very exciting. Kahit kami mismo, nag-aano kami, na-excite kami kung paano matatransform yung mga kasama namin. So, sino ka? Sino ka next week? Tapos, pag nakita namin to, talagang ibang-iba. Talagang nagugulat kami pag nakita namin yung final transformation.
At speaking of gulat, trending tayo number nine sa Twitter, sa dating X.
Yes!
Thank you so much. Hashtag nyo na ha. Hashtag Y F S F MediaCon.
Trending.
Ayan. Si Kuya Pepe, ano yung mga pwede mong i-tease na medyo nahirapan ka or experience mo na napahappy ka?
Hindi naman masyadong nahirapan, pero for example, yung sa prosthetics, magaling kasi yung mga nilalagay na peking buhok, kunwari pag bigote, balbas.
Mm-hmm.
Nilalagyan kami ng mga peking bigote at balbas.
Pulido.
As in, per strand talaga.
Mm-hmm.
Per strand nilalagay sa amin. Tapos minsan nakakatulog ka na dahil nakaka-relax eh. Tapos magigising ka kasi parang may naramdaman kang dumapo sa'yo, akala mo langaw. Tapos ga- magaganon na kang, tapos buhok pala, tapos ano siya, na- nakakain ko.
<laughs>
Nakakain ko yung bigote at balbas.
Ah.
Parang ano, ha?
Oo, ulitin uli kasi nakain ko eh.
Ulit.
Oo. Tapos para siyang ano, actually totoong buhok siya.
Mm.
Oh, so hindi naman masyadong hassle.
Gal- galing saan?
Ha?
Ay, saan galing yung buhok?
And di ba yung mga maliliit na buhok na makakapal, alam mo na kung saan galing yun. Oo.
Ah, hindi sa taas, definitely.
Malinis yun.
Ha?
Malinis, malinis.
Hindi sa taas, definitely.
Malinis, sinabon naman yun. Sinabon naman yun.
Oo, malinis.
Oh, yun lang, yun lang yung mga ganun bagay. Pero ang ganda katulad na sinasabi ni Jason, ang laking tulong na ang gagaling ng prosthetics and makeup team namin.
Mhm.
Kasi pagkatapos ng transformation, yung makeup and prosthetics nakapatong na sa amin.
Mhm.
Feeling talaga namin kami yung artist na ginagaya namin eh.
Mhm.
Oh.
Todo na.
Yes.
Oo. Ito naman, si ano, ang ating Jamiel, ang